Hello mga ka-Automart, kung hanap nyo ay isang komportableng 7-seater vehicle na reliable at the same time subok na subok na dito sa Pilipinas, then why not consider this premium option? Ito nga pala ang 2025 Honda CRV in the base model V-Trim. Sa video na to, tingnan natin ang mga features nito and how it drives as well. Pagdating sa looks, maganda talaga ang itsura ng Honda CRV. Kung dati mas boring ang mga design nito, ngayon they make it a little bit sharper. So, pag-isipin mo, may pagka Honda Civic ang design niya because after all, pareho naman ang makina nito sa Honda Civic, pareho rin ang chassis nito, nagkakaiba lang talaga doon sa body niya mismo. Yung grill mo dito sa harap, maganda yan. There's a lot of chrome, no? At mapapansin yung malaki yung Honda logo. Nandito kasi yung sensors mo para doon sa mga adaptive cruise control, autonomous emergency braking. So, may full ADAS suite ka dito. Ang tawag ni Honda dito ay Honda Sensing. LED na rin ang mga ilaw mo dito. At dito naman sa tabi, maganda rin yung rims mo dito, no? So 18 inches big na yan. At yung gulong mo, naka Michelin e-Primacy tires ka pa. Hindi ko gets bakit naka e-Primacy to kasi usually Primacy SUV ang ginagamit. Itong e-Primacy, kadalasan yata ito yung ginagamit sa mga electric cars, di ba? But siguro similar yan sa ginagamit dun sa top of the line na Honda CR-V RS Hybrid. So I guess, I don't know. Basta, good set of tires yan. Mapapansin nyo rin na dito sa baba may step board na kasama, pero additional kits na lang to. Pag kumuha ka ng regular na Honda CR-V V, well, hindi yan kasama. Dito naman sa side mirror, may mapapansin ka rin may camera dito. Kasi may lane watch camera itong Honda CR-V. And this is one of the best features ng Honda ever since, no? So, makikita mo doon sa screen mo sa loob yung blind spot mo. In fact, sa sobrang ganda nga nung angle na to, minsan hindi mo na kailangan mag side mirror. Pero syempre for safety, still use it. Pagdating mo naman dito sa likod, mapapansin mo rin na hindi ganong kalaki talaga yung Honda CR-V, but Honda still managed to put two extra seats dyan sa likod. Medyo masikip, pero pwede na rin sa mga bata. Check natin yung mga upuan na yan mamaya. Mula sa likod, maganda rin ang itsura ng Honda CR-V. May pagka-sporty aspect rin siya, no? So itong L-shaped tail lamps mo, may nagsasabi dati nung unang lumabas ng modelong to na may pagkahawig siya sa BMW X1 at X3 dahil turbo variant to, nandiyan yung VTEC turbo badge mo. At sa baba, meron ka pang dual exhausts. Ngayon, kahit na base model ito, powered pa rin ang tailgate mo, which is good. And inside here, mapapansin nyo na pag nakaangat itong rear seats, well, wala ka na masyadong storage space. Pero may false floor pa, pwede ka itong mga rear seats na to, well, pretty decent amount of space na rin ang meron ka. Pagdating naman sa makina, again, paring pareho ang makina mo dito dun sa Honda Civic, pati na rin dun sa Honda Civic RS, no? So ito pa rin yung 1.5 liter turbocharged gasoline engine, 190 horsepower at 240 newton meters of torque. Not bad. CVT ang transmission mo dito at ang fuel economy mo for a 7-seater, okay ah, nasa 8.2 kilometers per liter sa loob ng city and up to around 17.3 6 kilometers per liter pagdating sa highway. Sa loob ng Honda CRV V, hindi rin siya mukhang base model, no? So, nandito na yung 10.2-inch digital instrument cluster mo at nandito na rin yung 9-inch na touchscreen mo na may Apple CarPlay wireless pa yan at Android Auto. Meron na rin itong reverse camera pero honestly hindi siya ganun kalinaw. At nandito na rin yung sinasabi natin kanina na lane watch camera. Very good to use talaga yan. The rest of the interior is covered in leather. So, itong dashboard mo, puro leather na yan, malambot yan. Itong upuan mo, leather na rin yan. At the same time, power adjustable na for both the driver tsaka na rin dun sa passenger. Dito sa driver side, may lumbar adjustments ka pa at meron kang two-function memory. Kahit na hindi ito yung RS variant, meron ka pa rin paddle shifter sa likod ng steering wheel mo. Nandito ang lahat ng buttons mo para sa Advanced Driver Assistance System functions at tilt and telescopic na rin ang steering column mo. Sa gitna naman, mapapansin nyo rin na meron ka nung honeycomb pattern na nakikita rin natin dun sa Honda Civic. Nandito yung dual zone climate control mo na madaling gamitin. Meron ka pang wireless charging pad, electronic parking brake, pati na rin auto hold. Ang gusto ko rin dito sa CRV, no, is everything just feels ergonomic. So, marami kang lagayan ng mga gamit, marami kang mga cup holders, pati na rin yung mga upuan mo, they're very adjustable talaga para mahanap mo yung perfect driving position mo kahit na mas mahaba yung mga biyahe mo, hindi sasakit ang katawan mo dito. Sa likod, maluwag din talaga ang Honda CRV at ang number one unique selling point na dito, tingnan niyo yung mga pinto, 90 degrees ang bukasan yan, so hindi kayo mahihirapan sumakay dito, especially kung sabihin na natin medyo matanda na kayo. So perfect ito para sa mga seniors and great talaga for the family. Pag maglalagay ka ng car seat dito, madali rin yung gawin, naka-ISOFIX tethers ka na rin. At tingnan mo yung legroom ko dito, siguro mga ano to, 11 inches of legroom. At nare-recline pa tong mga upuan na to. Oh, hanapin ko lang. Yan, oh. Ganda pa ng recline niya. Pwede ka talaga makatulog dito. Meron ka na rin armrest dito sa gitna na may dalawang cup holder. May sarili kang air vents, dalawa pa yan, at dalawang USB-C port. Ngayon, tingnan naman natin yung doon sa rear seats, doon sa third row seats. So, kailangan muna natin bumaba para makapunta doon. And now, this one just goes forward. And pag nandito ka na sa likod, ang best description natin dito is pilit na pilit itong rear seats. Talagang para sa mga bata lang. Or kung kailangan mo talaga sumakay dito as an adult, kailangan makiusap ka dun sa second row passengers na slide almost all the way forward yung upuan nila. Kasi wala na talagang legroom dito at ang mas malala pa dyan, wala kang lagayan ng paa. Okay pa sana yung legroom eh, pero yung paa wala talaga eh. So, yeah, a lot of negotiations ang kailangan dito. But at least kung nandito ka talaga sa likod, meron ka rin sarili mong air vents dito sa taas on both sides pa. At meron ka na rin sarili mong cup holders.
So drive na natin yung Honda CR-V V. And pag dinadrive mo to, maintindihan mo bakit CRV talaga ang tawag dito. CRV pala, ibig sabihin niyan ay comfortable runabout vehicle. And ramdam mo talaga dito eh, no, na it's a very comfortable car. Maganda siya pang daily drives mo kasi ang gaan ng manibela, ang tahimik niya, yung power mo dito, especially pag nag-highway ka, more than enough yan. Para talaga siyang isang malaking Civic na ginawa mo pang mas komportable, mas malambot yung suspension. So anyway, pag dinadrive mo rin to, mag-enjoy ka, no, kahit sa longer journeys kasi yung upuan, maganda yung pagka-supportive niya, maganda yung pagka-firmness niya. Dinala ko to sa Bulacan kahapon, so it was about 1.5 hour drive yata. And okay, I feel very relaxed the whole time. Even if, let's say, nakauwi na ako hapon na yon, ang haba sobra ng drive ko, hindi pa rin sumakit katawan ko. Ang ganda ng lumbar adjustments niya dito. Maganda yung positioning ng manibela niya. Maganda yung tilt and telescopic adjustments mo. So, it still is a very, very ergonomic car talaga. At the same time, dahil meron kang advanced driver assistance system functions, meron kang adaptive cruise control, meron kang lane departure warning, meron kang lane keeping assist, hindi ka talaga mapapagod din for those longer trips. Kasi yung kotse na bahala sa lahat eh. It's practically a semi-autonomous driving car na. Tapos itong lane watch camera na to, ang ganda talaga ng angle niya. Kadalasan hindi na ako tumitingin sa side mirror. But again, you should, no? For safety. So yeah, yun lang naman. So the CRV, it's comfortable, it's powerful, it's quiet, and it is very, very easy to drive kahit na mid-size SUV ang classification niya. Na naman talaga ang Honda CRV even in this base V variant. Busog na siya sa features, may ADAS ka na, may adaptive cruise control ka na, meron kang isang makina na subok na rin, na ginagamit rin sa Honda Civic at malakas. At the same time, very, very comfortable talaga siya. But at 2.1 million pesos, medyo mataas ito in terms of pricing. And we think that there are better cars out there for way less money.